Pinag-aaralan na ngayon ng Western Command ng Armed Forces of the Philippines ang paglalagay ng mga puwersa ng Navy Reservists sa West Philippine Sea. Ito'y kasunod ng insidente ng water attack ng Chinese Coast Guard vessel sa isang barko ng Pilipinas na nagdulot ng pagkaantala ng resupply mission nito para sa mga sundalo nakabase sa Ayungin Shoal. Ayon kay Westcom Commander Vice Admiral Alberto Carlos, bahagi ito ng kanilang pagsisikap na maipagtanggol ang karapatan ng bansa, kasama na rin ang karapatan ng mga sundalong Pinoy na matagal nang nagbabantay sa Ayungin.
Hopefully, it will be a whole nation approach. Yung ating mga reservists will also be. Well, the Reserve Force development, that's one. Uh, we're, we're going, we're, that's the thrust of the Chief of Staff, one of the thrusts as far as uh, sa kanya is the Reserve Force development. And we fully support that. And hopefully, it will be a whole of nation approach. Yung ating mga reservists will also be um, lumabas doon.
Bukod sa mga sundalong Pinoy, hinihikayat rin ng militar ang mismong mga mangingisdang Pilipino na pumalaot pa rin at hindi dapat na matakot sa mga dayuhan bilang pagpapakita na malakas ang paninindigan sa karapatan ng mga Pilipino sa mga lugar o isla na pag-aari nito at hindi ng ibang bansa.
Our Filipino fishermen, we encourage them to also go out to the West Philippine Sea para we will be exercising our sovereign rights to fish. Kasi hindi lo kakaunti yung number natin doon eh. So it, it's an ongoing effort uh, through the B F A R, through the Philippine Coast Guard, to encourage more Filipino, kahit hindi yung militia, yung Filipino fisherman talaga, yung mga pasnik to go out and fish, fly the Philippine flag, and really exercise our sovereign rights in our E E Z to fish. So it's yeah, it's an ongoing effort. Meron naman uh, that is part of our effort.
Batay sa datos ng Westcom, umabot sa mahigit na apat na raan na Chinese militia vessels ang namataan sa West Philippine Sea at nais itong tapatan ng bansa sa pamamagitan ng pagpapadala rin ng Navy Reserve Force.